Alas kwatro na ng hapon na hindi pa rin nakabalik ng mansyon si Mang Oka. Laging out of the coverage area ang isinasagot ng operator tuwing tatawagan ni Sheena ang cellphone nito. Nagpasya siyang sadyain na lang nila ang bahay ng katiwala at mag-sightseeing habang naglalakad. Magpasama na lang kaya tayo kay Aling Sonia, ani Mercy. Pagod na yun, magluluto pa yun mamaya ng ating hapunan. Magtanong-tanong lang tayo sa iba mamaya. Isinuot ni Sheena ang mamahaling rubber shoes. Ito ang paborito niyang isuot kahit may kalumaan na. May sentimental value kasi ito sa kanya. Ito ang huling gift sa kanya ni Lola Amalia noong sixteenth birthday niya bago maaksidente ang matanda. Terno pa tayo ah. Komento ni Mercy ng mapo ng white long sleeve blouse, Levi's maong pants at white rubber shoes din ang suot ng kaibigan. Kaya nga best friends tayo. Abala sa pamitas ng hinog na mangga sa hardin si Aling Sonia. Binaliwala ni Sheena ang mabanaagang war sa mukha ng babae nang malamang maglalakad lang sila patungong residential area. Lalo pang nabahala ang katiwala nang tinanggihan din niya ang mungkahi nitong magpahatid sila ng sasakyan sa mga gwardiya ng mansyon. Ma'am Sheena, hindi ho kayo pwedeng lumabas dito nang walang kasamang gwardiya. Muling paalala ng head guard nang muling mamilit ang dalagang buksan nito ang main gate. Iyon ho ang mahigpit na bilin sa amin ni Mang Oka. Ganon din ang bilin sa akin ni Attorney Noble nang tumawag siya kahapon. Don't worry, hindi kayo mapapagalitan o mapapaalis ng ngayon kapag sinabi kong pinilit ko lang kayo. Pigil ang inis na wika ng dalaga. Sige na, pakibukas niyo na ho. Ngam, ganito lang kaya. Payag na ako maglalakad kayo, pero pasasamahan ko kayo sa apat kong tauhan. Mahala, galang na suhestyon ng head guard. Nagkatinginan ng magkaibigan, ano kaya ang magiging reaksyon ng mga tao pag nakitang napapagitnaan sila ng apat na armadong security guards habang naglalakad? Wait a minute ho, naaamis na sabad ni Mercy. Hindi ho kami susugod sa giyera, lalong hindi kami mga presidential daughters. Magsa-sightseeing lang ho kami. Pero ma'am, teka ho, sambot ng dalaga. Ang sabi sa akin ni Aling Sonia at Mang Oka ay napakabait at napakatulungin ng lola ko sa mga tao rito, kung kaya't mahal nila at nirerespeto ang pamilya namin. Kaya nga kahit mag-isa lang dito si Aling Sonia at kahit naiiwan niya ito ng walang tao, ay walang nagtangkang magnakaw o pumasok man lang dito. Ngayon nga lang nang dumating kami kahapon nagkaroon ng gwardiya rito. At lima pa kayo ha. Napakamot sa batok ang head guard nang makitang medyo galit na ang dalaga. Sorry ho talaga ma'am, sumusunod lang kami sa utos. Oo nga ho ma'am, seryosong sang-ayon ng nakababatang gwardiya. Teka nga, sino ba ang amo rito? Asik ng dalaga na nagpamewang pa. Kayo ho, duwit pa ang dalawang gwardiya. O ako pala eh, bubuksan niyo ba ang gate o hindi?
Humigit kumulang kalahating kilometro ang layo ng mansyon sa kabahayang malapit sa paanan ng burol. Iba't ibang puno ng bungang kahoy ang nasa bawat gilid ng tatlong metrong lapad ng simentadong daan. Sa isang gilid nun ay matataas na bakod ng cyclone wire na humahati sa lubis, lupain ng mga Calderon at Monte Carlo. Halatang nai-enjoy ng magkaibigan ang kanilang paglalakad. Napansin ko, hindi yata mahilig sa prutas ang mga tao rito. Ayan, mga ibon lang at insekto ang nakikinabang. Aba, ang mahal-mahal ng mga yan sa Maynila. Nanghihinayang na komento ni Mercy. Marami rin daw mga tanim na prutas ang mga tao rito, kaya di pinapansin yan. Saka walang nangangahas makialam sa anumang pag-aari ng mga Calderon. Ganyan nila nire-respeto ang pamilya ko. Pagmamalaki ni Sheena. Taray mo kanina sa mga guards ah. Pag-iiba ni Mercy. Parang hindi ikaw ang kaibigan kong mapagkumbaba at hindi mayabang. Nang kasi naiinsulto na ako, Mercy. Okay lang kung sunod-sunuran ako sa lola at ninang Margie noon dahil bata pa ako. Pero ngayong nasa hustong gulang na ako at minana ko na ang asyendang ito, ay wala, parang wala pa rin akong say. Napatango-tango si Mercy. May kung ilang beses nang naihinga sa kanya ng kaibigan ang tampo nito sa lola tuwing nabibigong makasama sa pagbabakasyon sa asyenda, sa kwento lang at picture nito nakikita. Ilang sandali pa ay bumungad na sa kanilang mga kabayan. Gawa lamang ang mga ito sa light materials. May ilang matatanda at bata silang nakasalubong sa daan. Ang mga matanda ay bahagya munang sasaludo sa kanila bago lilihis ng dinadaanan. At ang mga bata naman ay agad na bumabalik sa pinanggalingan nila at papasok sa kani-kanilang bahay. Ba't ganun? Parang umiiwas sila sa atin. Napakapit si Mercy sa bar- braso ni Sheena. Curious o nahihiya lang ang mga yan. Madalang lang kasi silang makakita ng taga Maynila. Saka may idea na siguro sila na ako ang apo ni Lola Amalia. Kaswal na sagot ng dalaga. Parang hindi eh. Parang may nakita silang nakakatakot na kasama natin. Baka ikaw yun. Maputi ka na kasi. Nag-take ka pa ng metatayon. Kaya hayan, para ka ng zombie sa kaputian. Nakangiting wika ni Sheena na nilakihan ang mga hakbang. Batukan kaya kita dyan, napipikong angil ni Mercy. Kidding aside, bakit bawat madaanan nating bahay ay nagsasara agad ng mga bintana? Palingon-lingon pa si Mercy habang naglalakad. Paranoid ka talagang bruha ka. Tumigil ka na at nahahawaan ako ng nervyos mo ha. Kunwa'y galit na si Sheena. Pero ang totoo, nawiwirduhan na rin siya sa ikinikilos ng mga tao. Nakailang tanong muna sila bago nila natunton ang hinahanap. Isa itong lumang bungalow na may katamtamang laki. Sa kalumaan, nababakbak na ang puting pintura nito. Halatang hindi pa napapangalagaan ang mga halaman sa paligid. Nagkalat din ang mga tuyong dahon ng mangga na nagsisilbing bakod ng napakalawak na bakurang iyon. Sa bandang likuran ng bungalow ay makikita ang iba't ibang farm equipments at dalawang malalaking warehouse. Sa harapan ay ang nakahilerang sako ng palay at kopra.
Tiyak ni Sheena na ito ang ginagamit na compound ng kanilang asyenda. Nagtataka siya kung bakit hindi inilagay ito malapit sa kanilang mansyon para madali sa kanyang lola ang makausap si Mang Oka. Tao po, tao po. Medyo nilakasan ni Sheena ang pagkatok. Alam niyang nasa loob si Mang Oka dahil nakaparada sa gilid ng bahay ang Toyota pickup. Nakailang katok pa siya bago bumukas ang pintuan. Iniluwa niya si Oka. Katamtaman ng taas, sunog ang balat dahil sa laging nakabilad sa araw. Nasa early forties na ito, matipuno ang katawan at malakas pa rin dahil walang bisyo. Sorry po, Ma'am Sheena. Nasa kwarto ako ng itay kaya hindi ko agad kayo narinig. Tuloy po kayo. Naupo siya sa mumurahing sopa ng agad napadako ang atensyon nila sa nakabukas na pintuan ng kwarto. Mula sa kinauupuan ay nakikita nila ang matandang lalaking nakaratay. Ayon sa napagtanungan namin, kararating niyo lang daw mula sa bayan. Panimula ni Sheena na hindi inalis ang tingin sa nakaratay. Biglang tumaas ang B P ng itay kanina, kaya isinugod ko sa ospital sa bayan. Komplikado ng sakit niya. Malungkot na pahayag ni Oka. Kaya pala hindi ka na nakabalik sa mansyon. Tatawagan ko sana kayo pero lobat na pala ang cellphone ko. Ba't kayo lang dito ng itay mo? Usisa ni Mercy. Kamamatay lang ng inay. Pinagbakasyon ko naman sa Maynila ang asawa ko tatlong anak. Sabay kumunot ang noo ng magkaibigan. Nagtataka sila. Bakit pinagbakasyon ng mag-ina gayong kailangan-kailangan ito ngayon ang tulong at pag-aalaga sa may sakit? Matanda ng itay. Kaya nga bibitawan ko ng pagiging overseer ng asyenda. Gusto kong maalagaan siya ng mabuti. Paliwanag ng lalaki na parang nahulaan ang iniisip ng magkaibigan. Lalong kumunot ang noo ni Sheena. Pwede namang kumuha ka ng mag-aalaga sa itay mo. Ako nang magpapasweldo. O kaya ay dalhin natin siya sa City Hospital. Sasagutin ko na rin ang pagpapagamot. Wala pang setenta ang iyong itay. Malakas pa siya. Dodoblehin ko pang sweldo. Panunuyo ng dalaga. Alam niyang malaki pa rin ang maitutulong ng katiwala. Kahit pa i-convert niya ang asyenda nito sa first class subdivision. Salamat na lang, ma'am. Mas makabubuting ipagbili niyo na lamang ang asyenda. Malungkot na si John Oka. Akala ko ba'y nag-usap na kayo ni Attorney Noble tungkol dyan? What's the matter with you people? Tuluyang nawala ang pagtitimpi ng dalaga. Bata pa ako'y pinangarap ko ng makatungtong sa Hacienda Calderon. This land is mine. No one can take this away from me. Maging si Pamela ay nag sa pagtaas ng boses ng kaibigan. Kilala na ito bilang isang soft-spoken lady. Di makabasag pinggan wika nga, at lalong hindi ito mayabang. Kahit pa alam ng multimillionaire na ito ay hindi pinagsigawan sa iba, lalo na sa mayabang nilang kaklaseng milyonarya daw. Sa kanya lang ito nagtapat noon. I'm sorry na bigla lang ho ako. Hinawakan ni Sheena sa braso ang nabibigla ring katiwala. Sheena, napalingon ang dalaga sa matandang nakaratay. Kahit mahina at paos ang boses, tiyak niya ito ang tumawag sa kanya. Bago pa siya mapigilan ni Okay, nakapasok na siya sa kwarto. Sumunod sa likuran niya si Marcy. Lolo, hinawakan niya ang yayat na braso ng may sakit.
Lubha niyang dinamdam ang pagkamatay ng inay, ani Oka. Ipapagamot ko ho kayo, Lolo. Pilit ang ngiti ng may sakit. Salamat, pero walang gamot sa katandaan. Ilang taon ka na ba? Tanong ng matanda sa pagitan ng pag-ubo. Twenty-one na ho nung nakaraang buwan. Bumakas sa mukha ng matanda ang pag-alala. Pumayag ka ng ibenta ang asyenda, ining. Nanlumo ang dalaga. Wala pala siyang kakampi. Diretsahin niyo ho ako, Lolo. Baka sakaling magbago ang isip ko. Patay na lahat ng pamilya mo. Ikaw na lang ang natitira. Hindi matatahimik ang sumpa hanggat hindi ka hihimlay kasama nila. Lalong inihit ng ubo ang may sakit. Nabanta ang magkaibigan. Sorry po, ma'am. Hindi na kaya ng itay ang mahabang pag-uusap. Hinimas-himas ni Oka ang dibdib ng ama. Lisanin mo ng lugar na ito. Ipangako mo. Pahabol pa ng matanda. Wala sa sariling napatango si Sheena. Ihahatid ko na kayo, ma'am. Tarantang alok ni Oka. Huwag na ho. Mas kailangan ka ng itay mo. Tila wala sa sariling lumabas ng bahay ang dalawa. Nagulat pa sila nang muntik na mabangga ang dalawang gwardyang nakaharang sa labas ng pinto. Agad nabawasan ang kabang nadarama nila nang makita ang